Par, may luma... Ito kasi nakita ko si sir. Dumaan dun sa kambingan. Sabi ko sa kanya, "Sir, gusto kitang tulungan. Patingin ng x-ray mo." Sabi niya, sabi sa akin, "Sige, bukas." Nandun kasi sa bahay eh. Tignan ko. Ang nangyari sa kanya, na-disgrasya siya, binangga siya ng ano, taxi ba?
Taxi.
Sabi ko, tutulungan ko siya. Tignan ko lang x-ray mo. Ang nangyari naman sa kanya pala, dali ah. Kuha ka ng madilim nga na ano.
Yan.
Ayan oh, putol-putol yung buto niya. Kung makikita niyo sa maliwanag, dito.
Yan, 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 yan.
Yan, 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 yan.
Hindi, wag may galaw.
Yan, hawakan mo to. Hawakan mo to rito. Para yung sinag ng araw. Yun, ayun oh, sige, yan oh. Durug-durug, ayun oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tapos dislocated yung pinakatalos niya. Basag din tong ano na to. Yung fibula shaft na to.
Marami pa pala.
Durug-durug eh, ano. Malabo sa ano, pero dito sa ano, ayan oh.
Hindi na paliwanag ng doktor yun sa amin ah.
Ayan oh. Durug oh.
Sabi pa ng doktor, walang crack yan.
Durug eh.
Semento natin.
Durug yan, ayan oh. Kita mo, ayan oh. Durug yan. Ito, durug din to. Durug din yan. Durug din yan.
Kaya pala sobrang sakit.
Durug din yan. Biyak pang paganon. Durug pa ganon. Siyempre, yan, kita mo naman yan. Pag itinungkod niya yan, tutukod yun dito. Ito, magki-create ng irritation yan. Basag-basag. Ayan, sa patagilid, sa lateral view. Kita mo ilan yung bale dito. Ayan yung bale. Sir, ang pinaka-diskarte dito. Paano ba? Hindi kita sa ano eh.
Ito.
Yan, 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 yan. Tignan mo, ilang bali yan. Ilang bali yan eh. Ilan yung nakikita yung shadow na. Eh, durug-durug oh. Ayan, oh, durug-durug. Hanggang ilalim, ayan oh. Ayan, hanggang ilalim. Ang bilang ko ay walo. Walong hati yung buto.
Lakas ng pagbangga sa
Ngayon, sir, eh, ganito, ang diskarte na lang dyan. Ganito diskarte dyan. Kasi gusto ni sir, ang gusto niya sa akin, sabi niya kahit dito lang, kahit dito lang.
para maapak.
Para maapak. Sabi ko, ngayon, na-assess na natin, durug-durug. Hayaan mo lang muna nakakaska. Hayaan mo lang muna nakakaska para tumibay muna yung mga ano. Pero sabi, pinauopera to, di ba? Sabi sa kanya, bakalan.
February pa.
February. O, hayaan mo. Pagka kasi nabakalan eh, matigas na yun dyan. Pag matigas na yun doon, pwede ko nang ayusin yun sa joint.
Babalik na.
Ngayon kasi, kita mo naman nangangamatis pa yung paa. Pag hinata ko to, magdudugo yun dun sa may ano.
Sa may
Oo, yung sa may crack. Hindi siya kasi ano, sasama lang eh. Hindi yung joint lang may iwan. Pero pag nagdikit-dikit na yon, possible na matulungan pa kita ron. Okay, dito lang naman kayo, no? Sana.
Pero sir, okay na ano, na bakalan yan.
Ganun talaga. Ito, may bakal to.
Hindi kasi ang ibabakal sa kanya, dalawa lang.
Hindi, sabihin nyo sa kanila, kahit ito lang, kahit itong malaki tapos itong ano.
Yan malaki lang.
Ano
Kailangan ito magalaw to. Itong sa junction. Mahalaga to. Ito, kahit hindi nga to eh. Didikit din yan eh.
Tapos yung hindi na ako uminom, tagal na.
Ito, yung mga yan, oh, yan, dapat lagyan ng clip.
Hindi na ako uminom matagal na.
Pipin yan para maayos.
Ilang oras?
Kahit dito lang dito. Dito. Yung dito, didikit na yan. Nakakas. Didikit na yan. Yung mga medyo magkakalapit na. Itong malaki, di ba medyo malayo, pero nagdidikit na rin, oh. Ayan, malapit ng ano yan.
Kumusta ba si Mingming?
3 months na
Ang
Sige.
yun.
sinabi kasi niya yung malaki ang ooperahin, yung dito hindi nagagalaw.
Mahirap na kasing ano yun to, salansanin, maliliit yung basag.
Para hindi magulo yung kwento.
Pero ito, malaking basag nito. Siguro dyan sila magpo-focus. Ang laki kasi ng putol. Hayaan mo sir, dito ka lang naman eh. Pagka medyo tumagal na yan, nakita ko yung bagong x-ray. Tama yan, magtungkod ka lang muna.
Arthritis.
Hindi yan iimpis hanggat nilalakad nyo. Dapat yan, naka-wheelchair muna kayo. Wala ba kayong wheelchair?
Wala. Hindi advisable na ilakad, iapak lang dito.
Hindi, durog nga eh. Durog hanggang sa ilalim eh.
Napasok yung ano. Sige na lang.
Ihingi kita ng ano, susubukan natin ihingi ng wheelchair to sa barangay. Sana
Okay lang.
wheelchair muna. Kasi mamamagalang lalo yan eh.
Magulang eh.
Habang napapagod, mamamagalang yan. Kailangan kasi nakapahinga ka muna. Okay? Pero lihitin mong taga-Amparo naman to, taga-Bangga to. Try natin sa mga bagong upong ano. Ha, tignan natin ha. Kukontakin ko na lang kayo. Kap! Kagawad Galbelo, Kagawad Pastor, Kagawad J. Tiranya. Yung mga kilala ko dyan. Baka may lumang ano tayo dyan. Baka may luma tayong wheelchair. Kailangan to durug-durug yung buto, nabangga ng ano, eh mahirap din yung nakabangga. Hindi niya nahinabol.
Ano kaya ano, hindi naman yung
Kaya susubukan ko man.